So, i-break in natin tong bagong motor namin. Yan.
Sana all.
Ano, nagan natin yung motor mo?
Biyaya.
Yee! Break in natin siya guys. Punta tayo ng Marag Valley. Yee! So yan guys, uh, bago lang namin tong nakuha. May one hundred nineteen kilometers na siyang natakbo. So, ipunta natin siya ng Marag Valley. Tignan natin. Yes. I-testing natin yung makina niya. So, let's go. Tulong pero di pa naman kami nagpalit ng sprocket kaya okay lang yan sa kanya. Kayang-kaya niya yan.
Go, Biyaya.
Natresera tayo guys.
Dito din namin brinake in si Braywell.
Yan guys, stop over muna natin. I-cool down muna natin yung makina ni Biyaya. Nandito na tayo sa hey, Marag City. Valley pala. At habang ine-enjoy natin mga beshiwak ko ang ganda ng view ng daan papunta ng Marag Valley, shout out muna natin si Boss Madrona John Maroyal. Mega love shout out sa'yo idol. At syempre mga beshiwakness ko, dahil sa panunood, pagre-react, pagko-comment at lalong lalo na sa mga pag-share nyo, heto na pala yung mga lugar na puntahan ng aking videos. Mega love shout out po kay Ma'am Jomeli Galisa Rabi from Laoag City. Shout out kay Eugene Kakatyan from Sanchez Mira, Cagayan. Shout out kay Ma'am Joy Kayujan from New York City. Mega love shout out po kay Ma'am Madeline Balikat Marquez from Hong Kong. At syempre shout out kay Yang Abanton Tugawen from Turod Luna, Apayao, Pilipinas kong mahal. Doon po ako pinanganak mga beshiwak. At shout out kay Ma'am Fina Del Badu from Buluan Corner, Apayao. At nakarating na kami sa aming final destination mga beshiwak ko. Hindi ko alam kung anong pangalan ng place na to. First time din namin pumunta dito. Paki-comment na lang po sa baba kung anong pangalan ng tourist spot na to. Grabe mga beshiwakness ko, perfect na perfect talaga ito na puntahan, lalo na ngayong tag-init. Naramdam na ramdam nyo yung hotness ko. Ay, <laughs> feeling na nga talaga. Jokeness mga beshiwak. Lumalakas na nga rin talaga ang ating fighting spirit mga beshiwakness ko kasi nga na-approve na tayo sa in-stream ads. So maraming maraming salamat po sa inyo.
Wow.
Hindi ko po makakamit to nang wala po kayo. Walang sawang pasasalamat po sa inyo mga beshiwakness ko. Sooner or later matitikman na rin natin ang bunga ng ating pinaghirapan.
Napakalinaw ng tubig. Oh.
Pinadalong guys, no? Pinadalong. Joke lang.
<laughs>
<laughs> So hanggang dito na lang, maraming salamat po sa panonood. Pero teka muna, wait, kung bago lang po kayo dito sa page ko, huwag kakalimutang mag-react at mag-follow. Kung nagustuhan nyo tong video na to, pa-share na rin po. Agyaman ti Ado, see you on next video. Babush!